Tumutok, makinig at makiisa sa Abante News and Current Affairs. Abante Radyo, Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Ihahatid namin ang komprehensibong mga balita sa pista ng mahal na itim na Nazareno mula sa Quirino Grandstand hanggang sa pagpasok sa Quiapo Church. Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Dito sa one four nine four D W A R Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas dos ng hapon. P N P sinigurong all system go na sa nalalapit na Nazareno twenty twenty-five. Umaabante sa balita si Abante Reporter Edwin Balasa. Edwin?
Siniguro ng Philippine National Police na handa na sila sa isinagawang preparasyon sa seguridad ng pista ni Jesus Nazareno sa Enero nuwebe. Ayon kay National Capital Region Police Office Director Brigadier General Anthony Aberin na all systems go na ang seguridad sa Traslacion twenty twenty-five matapos na magpakalat na mahigit sa labing apat na pulis kabilang, labing apat na pulis kabilang ang mga pulis mula sa iba't ibang rehiyon at mga force multiplier upang masiguro ang ligtas at payapang pista ng Nazareno. Bukod sa mga individual, uh, bukod sa mga ipinagbabawal na dalhin ng mga deboto katulad ng backpacks at mga bottled water, ay bawal din ang pagpapalipad ng mga drones, gayon din ang no-sail zone sa paligid ng prosesyon. Nananawagan din si Aberin sa kapulisan na maging alerto sa lahat ng oras at magpatupad ng maximum tolerance sa kasagsagan ng prosesyon. Kahapon ng hapon ay mismong si P N P Chief General Rommel Francisco Marbil ang namuno sa send-off ceremony ng deployment sa Quirino Grandstand. Binigyan din ni Marbil ang importansya ng selebrasyon para sa mga Katoliko kung saan inaasahang aabot sa six point five milyong deboto ang inaasahang dadalo dito. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Samantala, Manila L G U tiniyak na malinis ang dadaan ng ruta ng Nazareno. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just?
Kim, siniguro ng lokal na pamahalaan ng Maynila na malinis ang dadaan ng ruta ng Jesus Nazareno. Ito ang tiniyak ng alkalde ng lungsod na si Honey Lacuna Pangan sa panayam ng media hinggil sa koleksyon ng basura bilang paghahanda para sa Traslacion twenty twenty-five ngayong darating na Enero nuwebe. Ayon kay Lacuna, ngayon pa lang ay malinis na ang dadaan ng ruta ng Poong Jesus Nazareno. Nakatakda rin ang kanilang lokal na pamahalaan na muling magsagawa ng walkthrough ngayong araw. Ito ay upang masiguro na hindi lamang basura ang wala, kundi pati na rin ang mga sagabal na gamit na kailangan pang tanggalin. Yan muna ang latest team. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Kung balitang mabilis mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.